Good morning mga kajobos at welcome back muli sa aking munting YouTube channel.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
So for today's video mga kajobos, siguro naman po ay nabasa nyo na sa thumbnail ng vlog na to kung ano yung aking gagawin. At yun na nga mga kajobos, so power twister exercise ang gagawin ko ngayon gamit ang dalawang power twister ko. Isang yung 100 kg at saka isang 60 kg. So ngayong araw nga ay tatargetin natin yung buong chest natin. Siyempre, hindi lang chest yung tatamaan sa power twister. Halos buong upper body natin ay kayang targetin ng power twister. At ganoon na rin po mga kajobos, sa dulo ng video na to ay i-reveal ko sa inyo kung bakit nga ba mabilis akong lumakas sa paggamit ng power twister. At bago ako magsimula mga kajobos ay ipapakita ko sa inyo itong 100 kg na power twister ko. So mga kajobos, kung nakikita nyo po ay nakasagad na yung adjuster ng power twister.
It sound right, boy.
So nakasagad na rin tong tornilyo sa taas. So pag pinrest mo to ay aabot na siya ng 100 kg. So nakaset na to sa 100 kg. So panoorin nyo mga kajobos, pagka pinrest ko, aabot siya sa 100. Yan. Napakatigas na niya mga kajobos. Okay? Yan. So sagad na yung adjuster natin. Okay? So itong isa naman, para sa mga bago pa lang sa aking channel yan. Yung isa ay 60 kg yung aking gamit. So yun mga kajobos, at nakapag-warm up na rin ako ng aking katawan. So proceed na agad tayo sa exercise. So super set to. 100 kg tapos 60 kg. Alright mga kajobos, first set. So unahin ko yung 100 kg, 15 reps, and then after nito, doon tayo sa 60 kg, 20 repetition naman. So let's go.
It sound right, boy.
Next naman, 60 kg, 20 repetition. Super set to mga kajobos.
It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy.
At yun, bali pang second set na. So sa first set mga kajobos ay ramdam ko agad yung tama ng superset. Lalong-lalo na sa forearm, sa bicep, sa shoulder, at ganoon na rin sa chest natin at sa lat natin sa palikpik. So let's go mga kajobos, second set, 15 repetition. So nakaset siya sa 100 kg mga kajobos. Ayan, yung mga adjuster is nakasagad na. Okay. 15 repetition.
It sound right, boy.
Whew. Napakasolid ng tama. Okay, 60 kg naman. 20 repetition.
It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy.
Ah. Whew.
Alright mga kajobos, bali pang third set ko na to. At yun na nga pala, about sa powertwister ay bibigyan ko kayo ng konting clue kung bakit nga ba lumakas ako sa paggamit ng powertwister. So ito po ay may kaugnayan sa aking trabaho araw-araw. So sa dulo ng vlog na to mga kajobos ay ipapakita ko po sa inyo at para po makita nyo ay tapusin nyo po yung vlog na to. So yun mga kajobos, pang third set natin. So ganun pa rin, unahin ko yung 100 kg.
It sound right, boy.
15 repetition. Napaka-solid talaga nito mga kajobos. Whew! Labas ang pawis talaga mga kajobos. Okay, 60 kg naman. 20 reps.
It sound right, boy.
4.
It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy.
Bali pang 4 set na to mga kajobos. So gagawin ko tong 2 rounds. At hindi ko na po papakita yung pang 2 rounds para hindi po humaba yung video na to. And pagkatapos po ng last set natin ay doon ko na po papakita kung ano nga ba yung sikreto ko sa pagiging malakas ko paggamit ng powertwister. So let's go. 4 set na.
It sound right, boy.
Whew. Okay, 60 kg naman tayo mga kajobos.
It sound right, boy.
Wow. Grabe.
It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy.
Alright mga kajobos, bali natapos ko na po yung 2 rounds exercise gamit ang dalawang power twister, yung 60 kg ko at yung 100 kg. So kung inabangan nyo po yung part na to mga kajobos ay ito na po ang video. At i-reveal ko sa inyo kung bakit nga ba ako lumakas sa paggamit ng power twister. So panoorin nyo mga kajobos yung video na to. So ito po yung araw-araw na ginagawa ko sa trabaho. So ayan po, ang trabaho ko nga pala mga kajobos ay sa antique furniture. Yan. So sa video na to mga kajobos ay tinatanggal ko yung lumang balat ng kahoy. So para pag binarnisan ay magmumukha ulit siyang bago yan. So kung nakikita nyo po sa video mga kajobos ay talagang persado yung dalawang braso ko. Yan. So kaya po lumakas talaga yung braso ko sa paggamit ng power twister dahil po sa ganyang araw-araw ko pong ginagawa. And pagkatapos po yan mga kajobos ay ililiha pa yan.
It sound right, boy.
So ganun pa rin yung gamit, braso pa rin. So ngayon mga kajobos, kung nakita nyo sa mga video ko ay pagka nag-press ako na 60 kg, mapa 100 kg ay parang baliwala lang. Dahil yun nga po ay sanay na po sa hirap yung dalawa kong braso. So ayan mga kajobos, yan po yung araw-araw na ginagawa ko. At isa pa, kung napapansin nyo po sa mga video ko mga kajobos, kung laging madumi yung aking mga kuko ay dahil after nyan mga kajobos iliha ay wino-wood stain ko yan. So hindi po maiiwasan na dumumi yung aking kuko. So ayan mga kajobos ang dahilan kaya lumakas ako sa paggamit ng power twister.
It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy.
So yan mga kajobos, bali napanood nyo na po yung video kung bakit nga ba ako lumakas sa paggamit ng power twister. Yan. So yan po yung mga kajobos yung trabahong ginagawa ko araw-araw pag wala akong vlog. So yan mga kajobos, at gaya po ng dati ay dito ko na lang po muna ulit tinatapos yung simpleng video na to. At bago ang lahat ay gusto ko munang i-shoutout at pasalamatan si Sir EJ Castro, Sir Patrick Coloma, ang ating mga silent viewer, lalo-lalo na yung mga OFW natin na nanonood at sumusuporta sa aking video. Ganoon na rin yung solid na sumusuporta simula nung una hanggang ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po sa pag-like, sa pag-share, at sa pag-comment sa mga ginagawa kong video. At sa mga hindi pa nga po pala nag-subscribe, ay huwag niyo pong kalimutang suportahan yung aking YouTube channel by clicking the subscribe button.
It sound right, boy.
At ganoon na rin po yung notification bell button mga kajobos para kayo po ang unang ma-update kapag may mga bagong post na video. So yun mga kajobos, at kita-kits po tayo sa mga susunod ko pang i-upload na video. Lagi po kayo mag-ingat mga kajobos. Peace out.